Ayan mga idol. Ay, may laman pala, kinagat ako. Mamaya na tayo mag-shoutout mga idol. Tagal na siguro to dito. Wala po ka shoutout. <laughs> Ano mga idol? <laughs> Ayan mga idol. Magandang hapon pala sa inyo dyan. Bali, may hipas na naman paghapon. Tapos, andito ulit ako ngayon mga idol. Ayan, kilala nyo na itong spot na to mga idol. Ito yung palagi namin pinu palagi kong pinupuntahan pag naghahunting ako. Alam na na rin kung ano yung hinahunting ko. <laughs> Bali, nag-ano pala ako ngayon, nag-alimango. Tapos, yung palatandaan na galing dun sa taas mga idol. Yung mga palatandaan natin na pagkukunan natin, walang mga laman. Dito lang na side, ito, sinubukan ko mga idol. Merong lumalaban ba? I confirm. <laughs> Ayan, pasensya na pala, na pala kayo sa last na upload natin mga idol ha. Kung medyo hindi maganda yung asal na pinakita ko dun. Na ano lang talaga ako mga idol eh. Na puno ba sa sinabi nung si ano, Jeric. Kasi yung ano tama talaga niya mga idol ba, yung pagbibintang niya mga idol na hindi naman totoo. Pasensya na po talaga kayo mga idol. Humingi ulit ako ng dispensa sa inyo. Ayan. Balik, kukunin natin to. Kasi na-confirm ko na mga idol may laman. Tapos pag nakuha natin to mga idol, magsha-shoutout tayo. Tsaka pupuntahan din natin yung mga palatandaang butas natin dati ba. Doon sa mga kahoy kasi ilang buwan na rin ako mga idol. Baka may mga ano na yun, gold na yun na alimango. <laughs> Subukan natin to mga idol. Kung makuha ba natin to. Ayan mga idol. Hmm? Parang malaki. Sana malaki to mga idol para pambaligya ba. Pagput mga idol. Palagi talaga itong magkakalaman. Ayan, ito sa gilid oh. Kusugan na masukol mga idol eh. Uy, parang malaki to ah. Wala maputulan. Teka. Uy. Agoy. Uy, parang tumunog na naman. Putol. Kala ko putol. Bali, hinarangan ko dito mga idol oh. Kasi ito yung ano niya. Dito siya bumababa pag nanginginain siya mga idol. At dito may butas kasi dyan. Karugtong lang ba? Para hindi talaga siya makatakas. <clears throat> Sana malaki na to. Para pambinta ba. Pero yung tunog niya naman parang malaki. Palang lang. <laughs> Mga idol.
Uy. Eh. Ibalik ko mga idol. Agoy, naputol na po mga idol oh. Sus, na maak man di. Akala ko ugat. Malaki-laki na sana mga idol. Sayang. Sus, na lang yun in town. Pangbaligya, pang sudan lagi mga idol. Pang ulam lang talaga. Akala ko ugat yung nangagat. Tul. Kaya nga eh. Ito siya. Sayang mga idol. Dako na siya mga idol. Sus, yan. Ano? Mga two hundred fifty grams na dito. three hundred ba? Pag makuha yung laman ba? Yung katawan. Sayang, kuha na git mga idol. Uh, pagsudan size mga idol. <laughs> Medyo medyo matagal-tagal siya nakuha. Pero okay na rin to. Pang-ulam ba? Yung lalaki. Eh. Yan yung unang huli natin mga idol. Talian ko lang kasi habang papunta tayo dun, magsi-shoutout tayo. Wala siya kasama. Nag-inusara sa mga idol ba? Pareha na ako. <laughs> Ayan mga idol. Ay. May laman pala, kinagat ako. <laughs> Dito ako sa gitna ng ano, mangrove ba. Tapos may nakita ako mga idol. Ayan mga idol. Yung mga pinagkainan mga idol. Tapos yan yung hukay. Ito yung butas mga idol. Grabe, ang laking butas nito mga idol. Nasa gitna talaga ng ano, kakahuyan ba. Yan. Mamaya na tayo mag-shoutout mga idol. <laughs> Na-extend na naman yung shoutout. Kunin lang natin to. Kasi parang malaki siya mga idol. Matapang. Ganyan-ganyan ba. Yan mga idol. Sungkitin natin. Hmm? Ito. Go. Mababaw lang mga idol. Sobrang babaw lang ng butas. Kasi may mga ugat pa, hindi siya makapagbutas ng malalim. Kuy, tara mga idol. Nakuha siguro na mga idol eh. Ito, tanggalin ko lang to. Kasi pagkaakyat niyan, hindi tayo ma hindi natin makuha siguro. Ikaw, nakuha na mga idol eh. Parang napakalaki. Sus, swerte mga idol. Buti na lang ba dito ako dumaan kasi doon sana ako sa suba dadaan mga idol. Para sa atin talaga itong alimango to. Tagal na siguro to dito. Ito yung mga pinagkainan niya. Oh. Yan oh. Tapos yung mga, ito ba? Yung tagnipis. Takot niya mga idol. Pwede suga mga idol. Okay. Okay. Kumus-kumus ang singkaw. Okay. Dito siya sa ano mga idol. Sa ugat. Sumiksik talaga.
Oh, laki na mga idol. Kuha na ni. Okay. Ah, ito yung unang nahuli natin, oh. Gapang-gapang na mga idol. Yan. Laki na mga idol. Malaki na to. Kung anuhin ba, sirain yung butas para maging palatandaan natin mga idol. Eh. Butas niya ng maayos ha. Yung walang putol. Parang dalawa mga idol. Parang dalawa. Eh. Okay, kagi na bumitaw pa. Bumitaw pa mga idol. Mga idol oh. Kalabi. Bumitaw talaga yung mga pansipit niya. Walang balak magpabenta mga idol. Kahit anong dahan-dahan ko ba. Sus. Dalawa yung naubos mga idol. Sayang. Wala na itong pansipit. Sus, yan mga idol eh. Yun yung siya pabaligya ba. Ang ulam lang talaga yung labas nito. Baka may kasama kasi mga idol. Sinisiguro ko muna ba. Ito siya. Tara mga idol, tara. Sus, takuan ang tamay idol. Sus, takuan ang tamay idol. Sus, ya nga mga idol eh. Kuh, kasayang mga idol. Sus. Ito puntang kuana. Yun, laki na sana mga idol. Ay, ay. Ay, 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 ay. <laughs> Kailangan talaga natin mag-shoutout para makahuli tayo ng walang putol ba. Ang ulam, dalawa na yung pang ulam mga idol. Sus. Sayang.
Nasa kauban. Yung butas niya hindi pa rin nagalaw. Yun yung ano, yun yung inaano ko mga idol ba, siniguro ko para may babalik na alimango. Talian lang natin ito mga idol. Tapos shout out na tayo kasi parang kailangan na talaga natin mag shout out ba. <laughs> Para hindi tayo maputulan ng alimango. Yan mga idol. Wala na po ka shout out. <laughs> Papalabas na sana ako doon kasi doon ako sa labas mag shout out ba. Tapos may nadaanan naman tayo dito mga idol. <laughs> Pangatlong ano ko na to, pangatlong beses na hindi na magkapag ano ba. Ito yung mga kinain niya mga idol. Lalaki mga idol. Tapos yan. Yan, ito yung butas mga idol. Sinubukan ko na. Confirm. <laughs> May laman mga idol. Laki ng laman mga idol. Ah, grabe. Swertian na to mga idol eh. Swerte talaga yung shout out eh. <laughs> Yung pinaka-sure nito mga idol, mamaya siguro talaga. Extend natin mga idol ha. Pero yung shout out nito mga idol, abangan nyo pa rin mga idol. Meron ako na ilista. Hindi ko lang ma-shout out kasi sayang naman. <laughs> Ah, tara mga idol. Tara mga idol. <laughs> Ayos! <laughs> Ayos! Grabe, swertian na to. Pangatlo, yan, may sipit pa siya. Yung isa natanggal. Ay, sudan gyapon. <laughs> Baka may ano to mga idol ba? May kapartner sa loob. Sayang yung masipit niya. Lo. Ito ata yung masipit niya. Ayos mga idol. Dati una na tulong hapuna mga idol eh. Tatlo na agad. Tatlo ng pangulam. <laughs> Ah, dyan na muna. Ikutin ko to kasi yung pansipit niya bang malaki na iwat dun sa loob mga idol. Sayang yun. Ayun na to pang dugang-dugang usudan mga idol ba. Ah. Pang ano yan. Dagdag sa ulam. Ay. Parang wala siyang ano. Wala siyang pansipit na isa. Parang wala siyang pansipit na isa mga idol. Parang naputulan siya. Ano pala yun? Bagal ba? Daan na din na mga idol. Matagal na pala yung putol. Ayun siya oh. Doon lang, doon lang na tayo sa labas mag-shoutout mga idol ah. Kasi baka makakita naman ako mamaya nito. Laki-laki pa ito mga idol oh. Ayun, may mga bakas pa, may mga pinagkainan pa doon mga idol oh. Jesus. Dito lang tayo sa doon yung nakuha natin oh. Malapit lang. Kakalapit lang sila. Mga idol. Wa dyo'y makasama sa tong swerte karon mga idol. Paikot-ikot lang ako dito sa mga kahoy mga idol. <laughs> May nakita naman ako mga idol. Ang babaw lang ng butas niya mga idol. Nag ano lang ba? Naglublob lang. Ayun oh. Ayun mga idol.
Sus, yan yung pasipit niya dito sa kabila. Ito yung butas niya mga idol. Yung butas na maliit lang. Yan yung butas niya medyo maliit lang ba. Pangulam to mga idol. Sus. Nga nilang mga idol. Kanunay mga idol ba. Kaswerte. Bali pag nahuli to, pang-apat. May ano kasi mga idol. May ugat pa. Nakasiksik siya sa ugat. Ito, ito na siya mga idol. Nasa ugat ba? Dara mga idol. Sus. Di man din alimango mga idol. Agpuwa man dinig mata. <laughs> Agpuwa man dinig mata. Suga-suga. Pero nakakain to. Dalhin ko to mga idol. Kala ko alimango. Magkasing tunog kasi ng alimango yung ano niya. Yung shell niya ba? <laughs> Ayos na rin ito mga idol. Pangdagdag ba? Ah, yan. <laughs> Wala na talaga ako nakita mga idol. Ngayon, magsha-shoutout na tayo. Kasi medyo hapon na. Hindi na ako dumiretso dun sa sinabi ko kanina ba na matagal na natin hindi nabalikan. Siguro sa ibang ano na yun mga idol. Ibang araw na lang siguro yun. Pag ano ba. Kasi malayo-layo din yun mga idol. Galing dito, maglalakad ka papunta dun sa baybay. Malapit na yun sa palengke ba, yung pinupuntahan natin dati. Kaya tapos medyo madilim na yan mga idol. Yung oras siguro ngayon mga alas singko na mahigit. Kaya alanganin na talaga. Bali yung huli ko ito. Tatlong alimango mga idol. Isang ano, yung suga-suga. Pulang mata. Okay na rin ito mga idol. Ang ulam namin mamayang gabi ba. Ayos na rin to. Ayan, shout out na tayo kasi baka makalimutan na naman to. <laughs> Kanina pa sana to mga idol. Ayan, shout out pala kay Jul Kuya Julius Galarido. Kuya, salamat kuya. Shout out po sa iyo dyan. Kay Sir Ivan George Ramos, shout out po idol. Kay Ma'am Marivic Tiglao, ayan, shout out po. Makyard T V, shout out idol. Kay Mickey Marfil, shout out po. Kay Janet Erlano, ayan, shout out po sa iyo idol. Ingat ka sa ingat ka po at saka yung lola mo idol. Kay Sir Ernesto Brayul Junior, shout out. Kay Ma'am Sharon Murata, shout out po. Kay Basher, ayan, sa lahat ng thirty-six I B Infantry Battalion ng Negros. Mag-ingat kayo dyan mga idol ha. Ay, shout out na rin sa inyo dyan lahat mga idol. Kay Bernardo Abasulo, ayan kuya, shout out po kuya, maraming salamat kuya. Kay Sir Ma'am Ar Sir Arnil Lu Luya, shout out po idol. Kay Sir Juris Magdura, shout out. Ate Nubi at Noob one four eight, shout out. At shout out din kay Ate Nubi Arevalo at Marby Arevalo ng Angono Rizal, shout out po. Kay Sir Rinanti Salazar, shout out. At kay Idol Marso Noel, shout out po. <laughs> Maraming salamat. Yan, hanggang dito lang siguro ito mga idol. Kasi uwi na lang ako mga idol ba. Okay na tong ano natin, huli.
Hmm. Kuta na mga idol eh. Pang-ulam namin ano, tatlo, apat si Binbin mga idol. Tatlong alimango na tig two fifty grams siguro ito mga idol. Tapos isang ano, suga-suga. Ay okay na rin mga idol. Hindi na rin tayo ng zero ba. Lahat mga idol. Wala nang mga pansipit. Pero inano ko, yung dinala ko yung mga natanggal. Sayang, ulam din yan. <laughs> Yan. Bye bye mga idol. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi mga idol ha. At pasensya na po ulit sa yung last upload natin na video mga idol. Yan, bye bye. Maraming salamat.